Magandang umaga po mga kaparmbin. Dito po tayo sa may taas po ng dampa. At ngayong umaga ay manguha po tayo ng ano, pamposte po sa ating tanim na sitaw. Ang kasama natin si paring Andy pre.
Magandang umaga po.
Yung ano po, mahaba na po yung ating sitaw ay kailangan po ay manguha po tayo ng pamposte at sa isang araw po maamlay na yun. Ano pre?
Pagka hindi mo na poste, hindi na.
Ay, mga ngalat yun.
Gapang sa lupa.
Oo, ara po yung ating ano, oh. Mga tinabsan, ano ka pare? Pwede na yan.
Pwede nang labi ng tanong.
Oh. <laughs>
Yung kakain at may halamang iba.
Wow, at bata na lang ano.
Hmm.
Tayo po yung mangunguha dito sa niyugan ni Itay po. Ito naman po mga kukunin natin ay yung kabal po. Tsaka yung mga ano pare, ano bang pwedeng kunin? Yung ano?
Basta pwede rin matigas-tigas na kahoy.
Yung isa, yung
Yung batiin na pwede rin.
batino po, tsaka yung mga yung bulong ayta po.
Lungay ta. Ayan o, gaya na
Pwede na yan pare.
Ayan o.
Yan dito po oh. Yan pre oh. May dala po tayong power saw yan oh.
Yan o, mga ganyan.
Para po mas madali are. Ito po oh, yung ganito. Pwede yan pre oh. Yan oh, magkakalapit pala yan.
Hmm.
Yan. Yan tayo po yung ma-operate na.
Kailan na nga ba ang bilang natin?
one fifteen.
Naka one hundred fifty na po. Ay tayo po yung mamerinda muna, ari oh.
Ang dami, ang dami tingnan ano.
Oo nga, yan oh. Yan po. Tapos nando sa dulo, sa bebedaan po.
Parang sobrang dami na eh. Kulang pa pala.
Kulang pa.
Wala, hindi rin nabiro yan.
Aba. Tayo po'y mahakot muna. Para po, may dala tayo mga FarmVin. Pababa na po muna tayo sa ano, kubo natin. Mamerinda po tayo. Magutom na po. one hundred fifteen pala ang pong ating nakukuha ay kailangan po natin nasa two hundred po. Gawa ng malawak-lawak na nga po yung ating ano ay pinagtaniman po ng sitaw. Pre! Saan ka na? Ha? Taas po ito ng ating dampa. Yan, meron na po mga FarmVin. Para po, nakabili tayo ng maha po. Yan oh. Maha. May naglako po sa atin ay. Ay, kutsinta po oh. Taga kabilang barangay po ang naglako. Pare do si ano?
Ano ba na to?
Sino bang pangalan mo?
Ah, ano yun? Ano ba tunay na pangalan nun?
Mag-asawa ay. Hindi ko nga alam eh.
Uwing niya, uwing ang ano ang tawag doon eh.
Hmm. Sabi Ruel Bernal.
Uwing. Erwin Bernal nga. Uwing eh.
Uwing. Oo, oh, yun nga ang ano ko eh.
Um, kasing tangkad.
<laughs> Ang laki ay. Pareho. Ikaw na magtimpla ng iyong ano.
Kasing ano. Kalbo. Hmm.
Artista po yung nagbenta sa bahay. <laughs> Aray.
Ah.
Pareho.
Wala pa ba ito sukal?
Ay, wala pa. Lagyan pang itong kape. Hmm.
Ayan. Ah, maitim na.
Kape po, ha?
Maitim na.
Ay, baka kulang.
Maitim na.
Hindi nakabili, hindi nakahingi ng niyog pare. Sa may niyog ay. Yung ba silang ano?
Yan, sa naggaling ano.
Hmm. Walangan yun eh. Hmm. Mahapo. Ah, sarap. Yung malakit din ano. Hmm, maligat po, maligat.
Malagkit yan.
Mm-mm.
Eh, mali naman ang takip eh. Hindi mo magkain eh.
Baligat pare.
Hindi pala yan. Daw.
Hmm, kuha.
Bay, pala may kanyang gayat na.
May gayat yan.
Hmm. Ay.
Ang lamig na parang ng kape natin.
Tama po. Malamig nga. Kala ko hindi malamig. Malamig.
Baka luwag ang pagkahigpit mo kanina.
Baka.
Sumingaw ano.
Hmm.
Ilang kulang pa natin pare. fifty-five pa.
eighty-five.
Ah, ang dami pa po. Marami pa po ah. Ah, pwede pa yan. Dalawang yan. Dalawang hanay pa. Dalawang ano pa yan. Purol.
Hmm, malapit naman eh.
Isa. Hmm?
Malapit naman ah.
Hmm.
Ito, pwede rin to.
Oo. Kasya ka parang limang hanay. Ano kaya?
May bagting naman eh.
Saan? Tikabilang dulo.
Hmm.
Mm-mm. Hmm, maligat. Pare. Ito nalagyan din ng sapal.
Hmm.
Hindi, ibig sabihin madaling araw nagising na yun.
Gabi pa yata yun ano?
Ah, gabi naggagawa.
Ginigiling na.
Ay, oo. Sa umaga ay luluto.
Hmm.
Ang tiyaga ano.
Pinakatagas pa wari ko yan eh. Gawa ng ano ba, mano-mano.
Bato pare yan, ano kaya yun?
Hmm.
Baka may buhangin.
Wala yun.
Hmm?
Diyan, nailago to ko na yan.
Ang kanila po bang gilingan ay ano mano-mano pa rin po?
Mga sinauna yun eh.
Sinauna po yung ano, bato pong dalawang bato na magkapatong.
Hmm. Ano gayon?
Gana gayon po ba?
Sadya, sadya.
Sinauna yun, namana pa yun. Wala naman ang pasadya nung gayon.
Bato naman eh, hindi naman simento.
Hindi nga.
Ay, inukit.
Ay, ibig sabihin ko baka yun ay nagagasgas din pag nagbato sa bato na. Hindi magkakameron ito.
Ay, wala.
Eh, eh.
Natural nagnigilingan ng matagal na ba't wala mong narinig na ano. May nasamang bato.
Nakita mo na yung gilingan yun.
Hmm. Yun ang sadyang galingan nung una eh, hindi mo mga ganyan di kuryente.
Wala pong may kuryente dati ay.
Hmm.
Hindi ko nga ba nakik na bibidyo yun? Pwede kaya videohin yun.
Hmm.
Ganda ano, ari po siya na unang gilingan oh.
Hmm.
Mga ilang taon na yung mga singkwentahan. Wala.
Ah, hindi lang. Yung mga sinauna na yun eh. Hindi ba, hindi masisira. Ang pinakasira nun yung ano lang, yung kawad.
Mm.
Bago yung kahoy na nakalagay.
Ah, may yun nakagagayon, handle.
Hmm, handil.
Ayo.
Ay, yung bato ko hindi masisira yun. Baka patay na yung nagamit. Buhay pa yun.
Pasa-pasa pa.
O hindi, may minana na yun eh.
<laughs> Mana ng binagmanahan.
Hmm.
Ay, malambot lang ang timpla, ano? Kutsinta po, malambot. Pare. Hmm. Ah, ah. Ang ligat naman.
Hmm.
Maligat. Pero walang bato. Hmm. Hmm?
Wala yan. Parang anong batong yun, ibang batong yun.
Makinis ba? Hindi mo.
Hindi naman sasabihin ano.
Makinis, hindi.
Hindi man makinis yun eh.
Ano?
Parang gaspang-gaspang ang pagkabato niya.
Ba't pare ganito maligat sarap?
Hmm.
Hindi katulad ng ibang kutsinta, ano? Hmm? Tikman mo pala iba. Hmm. Dala ang ano eh. Pag nakapustiso, dala.
Lag, sobrang lagkit.
Hmm. Ah, solve na pare. Konti pa.
Malagkit nga.
Iba no?
Hmm. Hmm.
Hmm, iba nga. Sarap pati. Ano? Ano, sarap ano?
Hindi malambot lang.
Hmm? Baka masama pare pagka yung ano, hindi malambot, ma pa.
Hindi malambot.
Nakakatiga kaya no? Pag nabigla.
Parang putong ano. Pag matigas ano.
Hmm.
Maya pa.
Hmm. Tayo po'y mangunguha na uli.
Pre, ay lulumbo. Ay lulumbo pare. Lulumbo. Ayun oh. Ah, wala na. Pinggan-pinggan po. Ano pare, inapir mo lang. Ah, makita ko hindi kinisot. Yung isa naman po. Magandang hapon po mga kaparmbin. Tayo po ay nagtatasa po ng mga kahoy. Kami po'y tulong ni Pare Andy kanina. Yan po ang ating natasahan. Madami na po. Ay ngayon po hapon na po. Alas singko na po ng hapon ay pinauwi ko na po si Pare Andy. Gawa ng malayo nga po ang uuwi niya. Ay tayo po ay nag-uutay pa din eh. Ari po ay ano na, nasa two hundred piraso na po yung ating nakuha. Tulong po kami ni Pare Randy kanina. At maya maya po tayo ay magdidilig po nating silihan. Pinapalamig-lamig lang po natin ang panahon at talagang kanina po ay napakatindi ng init. Maya maya po tayo. Ari po ay gayak po sa ating ano, tanim na sitaw. May mga naamlay na pong iba ay adi ating igagayak laang po. Para sa isang araw po, tuwing umaga o hapon, tayo po makapaglagay ng kaho, ng ganitong poste po. Para uh, mas madali na pong maglagay. Nakatambak lang po dito. Basta kukuha na lang po tayo pag mag, maglalagay na. Tayo pinagpatulong na kay Paring Randy para isang abala po, madami agad makuha.
Ito po yung wala pa mga tasa mga kaparmbin. Ito po ay ating ekstrahan din kapag katanghali po. Malilim naman po din sa lugar na ari. Ari naman po mga kaparmbin yung ating natasahan. Bali dalawa po kami nagtasa dito ni paring Andy. Ang dami na po. Oh. Yan. Ito po yan. At tayo po ay magdidilig maya maya sa silihan natin. Yan po. Oh. Talagang lanta po. Sobrang init po kanina ay. Maya maya po. Ating testingan po mga kaparmbin itong ating kahoy na poste po. Gawa ng isang hanay po ay limang piraso lang po ating ilalagay. Ay ating testingan kung magkakaigi po. Dito po ang unang poste. Yan. Ayos na po mga kaparmbin itong ating poste po. Limang piraso po ang ating nailagay po sa isang hanay. Yan po. Testing lang po ito. Sa isang araw po natin nalagyan ng binili po natin trellis. Yung parang lambat po. Para hindi na po tayo magtatali-tali. Yun po ang ating binili ay. Ito po yung ating mga sitaw. Yan po. Hmm. Nahaba na po siya oh. Yan oh. Lalagyan lang po natin ng pataba. Medyo ano po oh. Nadilaw. Okay naman po ang ating tanim dito mga kaparmbin. Tapos ating gagrass katirin po. Itong mga palay-palay. Para po ano, malinis. Yan po. Tapos kahapon po mga kaparmbin ay naghuli po ako dito ng ating mga buto ng sitaw. Lahat po nahuli pa na natin yung mga wala po sibol. Araw-araw po tayo dito. Kaya lang po ay minsan ay hindi na po ako nagbibideo.
Yan po. Oh. Ay, sibol na rin po lahat pala ito. Yan oh. Sa isang araw po pala tayo, ano, makakapagpatubig na. Pero basa pa naman po ang ilalim na yan ay. Mga buhay po. Oh. Ang gaganda na po. Oh. Yan oh. Simula na ito. Lagayan lang ng pataba po. Yan oh. May dami naman na rin. Apat ay. Yan, medyo malamig-lamig na po ang ating panahon. Magdidilig na po tayo.